So ito na guys, yung mga kwan natin. Kasi kailangan nga ipitas natin yung kwan sila, yung mga nauunang bunga, yung malalaki. Ayan, kailangan na pitasin yan kasi uh, malalaki na. Pero napapansin nyo, oh, yan, na dami na silang bunga. Ito po yung uh, variety natin na Galaxy Max F one. Oh, ayan. Uh, kunin natin yung malalaking bunga. Kasi kapag hindi natin kunin, mag-overdue naman. Tulad niyan. Oh, malaki na. Ang dami na siyang bunga. Maliliit. Oh. Ayan. Nagmisto lang Christmas tree na yung mga bunga nyo. Oh. Isang sanga. Oh. Isang sanga. Limang, limang sunod-sunod. Oh. Napapansin niya. Ayan. Ayan. Lima. Sunod-sunod. one, two, three, four, five. Pero ano, reject yung isa. Oh. So ito na guys. Bali fifty-six, fifty-six, fifty-six or fifty-eight days na yata to. Oh. Pero transplant ito, ah, hindi, hindi direct seedlings. Ah, ayan na. Grabe, ang dami ng bunga. Oh. Ayan guys. Oh. Kasi pag hindi natin tanggalin yung ano, tulad yan, yung malalaking bunga, o-over naman yan. So tatanggalin natin. Oh. Ay, dami na. First harvest natin. Today, February, uh, March, March nine na ngayon, March nine. Okay. Parang kailan lang, no? Oh. Hmm, lalaki, oh. Ito, lalaki pa mga yan, pero kailangan uh, tanggalin na lang natin. Hmm, ang haba, oh. Ang dami. So, kailangan natin tanggalin. Yan, oh. Tulad nito. Yan, sunod-sunod. Dami. Unang bunga pa lang mga to. Bunga pa lang sa ano to mga kaibigan, mga sa side. Hmm. Bunga sa side mga to. Ito na yung ano natin, uh, pruning natin. Oh, yan. E, bali ito yung puno niya. Oh. Yan, tanggal lahat yung mga sanga hanggang sa ibaba. Uh, pero meron pa rin yung tangkay na kailangan tanggalin tulad nito. Uh, tatanggalin pa rin mga yan. Linisan, double check na lang natin ulit. Uh, so yan. Check natin din sa kabila.
Kasi itong tatlong linya guys, ah, ito yung nauna. Pero sa kabila, ayan o, may bunga na rin siya. Kaya lang kailangan pa rin natin ano, linisin. Pero ang dami siyang bunga. Oh. Ito. Kailangan pa natin ano, kasi nagka-busy ang kon trabaho, kaya hindi natin masyadong na ano. Yan, laki oh. Pero lalaki pa mga to. Kasi dapat yan, paabot natin ng tatlo hanggang apat na piraso sa isang kilo. Hmm. Hmm. Dalawa-dalawa oh, katabi. Yan. Wala pang dalawang buwan, pero grabe na oh. Sobrang kapal na dito. Oh. Kasalubong na. Dito kasi sa side guys, ayan. Mamumunga pa ang mga to, mga sanga na yan. Namumunga. Yung mga sanga na, na, na babalik papuntang sa ibaba. Tulad nito, pinalusot ko. Itong bunga na ito, pinalusot ko siya. Oh. Lumaki, malaki siya, kaya lang hindi hindi siya hahaba. O, bunga sa baba ito. Malaki na. Kaya lang hindi siya hahaba. Hindi tulad dito sa taas. Ah, uh, yung pinap pinalaki natin na banda rito sa taas, tulad dito ang dalawa, ito hahaba talaga. Oh, ang haba. Oh, yan. Yan po ang kalabasan ng ano, pruning natin sa ano. Huwag tayo magpalaki ng bunga sa ibaba. So ito guys, hanggang dito na lang yung videos natin. Maraming salamat. Ito po yung first harvest natin. Mabuhay ka farmers. Uh, huwag kalimutan mag-subscribe, uh, like and share para like kayong ma-update sa susunod pa nating mga video.